Mangungutang.
Opo, nakatali. Ate.
Yung aso mo na eh.
Oo, hindi.
Hindi, aso ate.
Ate.
Okay lang sa demonyo, wag lang sa aso.
Tulog ba?
Pasok.
Opo, sige.
Oh, baka makawala.
Hindi po.
Tali ko, tali ko yung
Baka pwede, labasin mo na lang muna na.
injection.
Para tayo ay, kung may tali man, talian mo. Ayan, papasok po tayo dito.
Ako pa isang manager.
Oh, kasama ko itong aking... Oh. Yan. Hinihintay po muna natin, matalian yung aso. At yung bahay pala ni nanay, ang bubong ay tagpi-tagpi. Ayan. Kung ano-ano lang pala ang inilalagay.
Yung baha, talagang hindi sila
Ah, rin pala.
Opo po.
Kanino pong lupa ito?
Sa biyanan ko po.
Ah, ayan. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Ayan. Ito po ay sa pangalan po ni Ate Joyce. Ay, ano?
Jelly po.
Ate Jelly. Si Joyce pa rin pinanggalingan natin kagawad sa atin. Si Ate Jelly, nagmi-message po sa programang Munting Hiling upang matulungan daw natin si Nanay sa kanyang kalagayan. Ito po yung kanyang kalagayan. Ang kanya pong bubong ay plastic. Ayan, mga plastic. Kaya lang nanay, sa ganito po sanang lugar, sana hindi na po kayo nag-aalaga ng hayop.
Kasi po.
Hindi natin pwede bigyan ng katwiran ang isang bagay na hindi na dapat natin. Kasi unang-una po, masikip po ang lugar natin. Hindi po tayo against sa pag-aalaga ng hayop. Kaya nga lang po, pinapayo na din namin sa aming mga tinutulungan kung ano ang ikagaganda. Kasi kung kami po tutulong, ayaw nyo naman pong tulungan ang inyong sarili, wala pong mangyayari sa atin. Kasi kagaya po nito, maliit po ang lugar ninyo. May kasama po kayong hayop. Di ba? Paano po magiging maayos at malinis ang inyong kapaligiran kung yung mismong lugar po ninyo, wala po kayong mapaglalagyan? At maglalagay pa po tayo ng hayop na kung saan hindi na po akma din sa paninirahan ng isang hayop na ating inaalagaan. Di po ba?
Opo.
Kaya kung maaari po nanay, hindi kami against sa pag-aalaga ninyo. Kami kung susundin nyo ang aming payo, maraming salamat. Kapag hindi naman po, problema nyo po yan. Sa inyo yan. Nakikita namin ang kalagayan ninyo, karapat dapat po kayong tulungan. Ay, ano yun?
Ba't mo naman ako tinulungan?
Ayan, pasensya na ate. Ayan, payong po. Ayan, sayang. Pasensya ka na ate. Mas malala pa po itong kalagayan ng bahay ni ate kaysa sa iba nating tinutulungan. Ate, kung kami ba ay magbibigay ng yero, mayroon na po bang gagawa nito?
Meron po yung anak ko. Nasa Novaliches lang po kasi eh. Hindi pa po.
Ba't hindi po ba kayo magawang tulungan ng inyong anak? Ano po bang trabaho ng inyong anak?
Ano lang po, yung kagagawa ng ventilador lang po. Tsaka,
Wag po natin nilalang anumang trabahong marangal, ay iyan po ay dapat nating ipagmalaki.
Ayan, ito po ang kalagayan ng bahay. Pasalamatan natin si Ate Jelly.
Kaya po nagpapasalamat po ako. <laughs>
Di ba? Kung hindi dahil po sa kanya, eh hindi po kami makararating dito.
Opo.
Kaya nga lang po, hindi lang yero ang kailangan ninyo.
Kaya ano.
Eh yung paggagamitan ng yero.
Kahoy?
Kahoy. Oo. Kailangan po ng kahoy.
Yung pang ano po, yung...
Ayan, ayan po. Ayan, nakita niyo po ang kalagayan ni nanay. Hindi po natin, wala na talaga mapaglalagyan. Pero ganun po man, Ate Jelly, ilalagay po, ipipila po natin sa mga tutulungan as soon as possible. Priority ka po namin sa aming tutulungan. Di ba?
Salamat.
Pero ano bang pinagkakabalan mo, nanay, na trabaho?
Nanay lang po. Nanay po ako.
Nananay po kayo. Sige nanay, Ate Jelly. Ako believe kay ate dahil siya may makailingan sa kanya, yung mga una ng mensahe, sa kanyang asawa, kung ano man po. Sa dami po ng aming tinutulungan, hindi na po namin masyado na pagtutunan kasi nga po sa dami, sunod-sunod. Kaya nga lang si Ate Jelly makulit sa kanyang pagbibigay mensahe, kaya palagi kong nababasa at yung huling kailingan niya na nga, akala ko nanay niya, kayo po pala ang gusto niyang tulungan. Kaya tingnan natin ate, itong mga susunod na araw o linggo, at tingnan natin ate, kung ilang pong i-message nyo po, kung ilang yero, pasukat nyo na po kung sino man ang karpentero ninyo, kami na rin po ang magbabayad. Ha?
Thank you.
Kumuha po kayo ng karpentero na gagawa, at sukatin po kung ilang kukulamber yan. Huwag naman po masyadong abuso, baka namang lagyan pa natin ng pangalawang palapag yan.
May second story pa.
Ha? Ah?
Double double story mo na.
Papay, double walling mo pa.
Oh, mahalaga po, malagyan po kayo ng bubong na tama at may isa ayos.
10.
Sige po, ilang yero ba ito?
Yung yero pong ano, yung para maliwanag din po dito.
Yung magagamit ng tao.
Yung ano ba tawag doon?
Ay, wag na po tayo mag-request kung ano. Ang importante po, mawala po tulo ninyo.
Ayun.
Huwag ka nilagyan po natin ng transparent na yero yan, yung parang plastic.
Opo.
Pag naapakan ng pusa yan, butas yan.
Kaya yun din ang hindi, kaya rin po yun ang nire-request niya.
Ha?
Kasi madilim.
Kasi unang-una, wala rin po silang kuryente.
Madali na yan, nanay, kung nanaisin nyo, baterya po. Baterya na.
Meron po silang ano yung binigay sa'yo?
Ito,
Ito. Ito po yung ano, tawag dito
O, di baterya.
yung
solar.
Ayan, solar, mayroon po. Marami po. Pag nilagay nyo po yan ng yero na plastic, yung transparent, kapag naapakan po
isa,
Para makaliwanag lang din po ba?
ng pusa yan, butas yan.
hindi kasi, kahit
Ganun ang ano
Sa
isa lang
niya.
bagay, mura lang.
Wala naman po problema sa amin natin kung yan na-issue. Kaya lang iniisip namin, pag yun po inapakan ng pusa, putok yun.
Oo.
Ha? Pero gaya na ng payo ko sa inyo, wag na po tayo mag-alaga ng hayop sa loob ng bahay. Ano? Kasi wala na po tayong espasyo. At saka mamaya, makadisgrasya pa yung alaga natin, panibagong problema na naman. Di ba, nanay?
Opo.
Kasi yung kalagayan po ninyo talagang wala sa ayos. Ganun po man po, bilang pangunang tulong namin sa inyo, ano masasabi mo kagawad sana, hindi ka na makita, puro plastic.
Ayan po.
Ano siya?
Kung inyo pong mapapansin ang bahay po ni Nanay, ano po ba?
Wala ka bang napapansin?
Gloria, ayan, ito na po. Puno po ng payong at saka mga plastic.
<laughs> Plastic. Oh.
Sana po may
Kaso, ang tubig, punta pa rin sa loob.
nga po.
Oo.
Sana po dos po sa may mga mabubuting loob, baga po naman nais yung tumulong.
Madalang ang may mabuting loob. Wala nang wag ka na humiling sa mga mabubuting loob. Kahit ano sabi natin, wala talagang may mabuting loob. Ha?
Kaya ito po yung nais pong tulungan ni Kap Edward para po, karapat dapat po talagang tulungan sa aming pong programang Munting Hiling. Kaya sana po ay ano, matutupad po yung pinapangako.
Nanay, sana nga po nanay ha, Ate Jelly.
Opo.
Ako mailalambing sa inyo, malapit na ang eleksyon. Sana nga nanay, hindi po ako naniningil sa mga tulong na binibigay ko. Kung ako may ini-endorse ang politika, dalhin po natin. Pag may ini-endorse po akong politiko, dalhin po natin kasi hindi po ako lalaban ha. Ang gusto ko lang manalo, yung kalapit natin at madaling lapitan. Kasi marami po ngayon nakaupo. Mga konsyal. Dati na kay Joric, ngayon na kay Alan na.
Opo.
Yun ang mga politikong walang kwenta.
Alam ko.
Di ba?
Alam ko po.
Kung saan sila may pakinabang, naroon sila.
Opo.
Dapat kung ikaw matinong politika, manalo, matalo ang amo mo, doon ka. Di ba?
Opo.
Sila ngayon, dati dala ni Joric, ngayon na kay Alan, wala namang masama doon. Pero mali. Bakit? Ang kanila ay parang sariling interes.
Opo.
Lapitan mo sa munisipyo, wala naman pong maitulong. Di ba?
Opo.
Ako hindi nagmamagaling nanay. Sarili kong pera, ako baon sa utang. Maniwala po kayo sa akin sa hindi. Milyon ang utang ko. Pero hindi po ako natatakot na tumulong ng tumulong dahil gusto ko. Samantalang sila, ang daming kupit sa gobyerno. Ang daming tinatanggap na SOP. Diretso ko sinasabi sa inyo. SOP, napakadami nilang tinatanggap. Punta ng Amerika, punta kung saan-saan. Gastos natin lahat yan. Pero natulungan ba tayo?
Nakikita sa No.
Di ba hindi? Di ba nanay? Kaya sana nanay ang pakiusap ko. Halimbawa, dinala ko si Alan, Alan tayo. Pag dinala ko si Joric, Joric tayo. Pag ang konsyalis na nilista ko nanay at sinabi ko sa aking vlog, yun ang dali natin. Kasi yun po ay makakatulong sa atin higit na hindi sa akin. Kasi pag lumapit ako sa kanila para sa inyo, makakatulong sila. Pero kung pag ang nanalo ay yung hindi ko dala-dala, ay baka mamaya, bibinggayin lang tayo ng bibinggayin. Dahil ang sasabihin, oy si Pante, wala yan. O, di ba? Ako nanay, kaya sinabi ko na siya, mabubuting loob. Walang mabubuting loob maliban sa kay dakilang ama na nag-donate.
Opo.
Na kahit anong patawag namin, walang politiko na sasabi, oh, si Kap Edward, tulungan natin, may tutulungan para sa bayan. Wala. Lahat ng mga nakaupo ngayon, halos lahat ng konsyal, walang ibang ginawa, magpayaman sa kanilang sariling bulsa. Di ba? Dati kapit na kapit kay Joric, ngayon kapit na kapit kay Alan. Iyan, kung sino man mga konsyal ang sinasabi ko, kilala niyo yung Ate Jelly.
Nakaupo na.
Di ba? Ate Jelly, kilala niyo sila.
Opo.
Dati na kay Alan, ngayon na kay, ay dati kay Joric, ngayon na kay Alan.
Opo.
Oh, ligit pa sila sa linta kung sumipsip. Di ba?
Opo.
Kaya lang ang dating mga kakampi ni Joric, kinuha niya, nasa kanya. Pero pag si paring Alan wala, naalis din kay paring Alan yan. Mga walang hiya yan. Oh, no! Huwag niyo nang iboto, nanay. Kilala niyo na yung mga yan. Pero papangalanan ko yan sa tamang araw. Huwag niyo na nating iboto. Parang awa niyo na.
Opo.
Ayan, mabuti pa ang kapitan nyo, si Lingling, Kap Lingling Calderon. Maraming salamat sa iyo. Dahil sa iyo, Ang Barangay Santa Ana, customer ko.
Opo.
Nang dahil sa inyong pagkukuha ng pagtangkilik sa aking munting hanap buhay, Edward Auto Supply, yung kinikita ko, Kaplingling, eto, itinutulong ko sa lahat ng uri ng ating mga kababayan na nangangailangan. Ganon din dito sa Santa Ana. Kaya pinasasalamatan kita, Ling. Yan, Kapitan Lingling Calderon. Yan, dito kami sa Santa Ana. Anong street na to?
Ah, Masigla.
Masigla Street. May daw kaming nanay na tutulungan. Baka gusto mo mag-donate ng yero. Ayan. <laughs> Para mabawasan ang ating gastusin. Nonoy Arpel, sisingilin na kita ng yerong ipinangako mo para maibsan ang aking gastusin. Kaya, oh, ano, Nanay Gloria, ano masasabi mo?
Very good.
Ah, very good. <laughs> Oh, nanay, bilang paunang tulong namin sa inyo para ikaw ay may pambiling ulam. Ayan. Kanina, nanay, sandangkal to. Ngayon, eto na lang. Ha? Oh, nanay, ito 1,000 para magamit mong pambili muna kung anong pangangailangan mo at isusunod po natin ang yero. Papunta niyo po sa karpentero, ilang bang kukulamber yan, ilang yero ang pwede. Huwag na tayong mag inang ina. Mga importante, mawala tulo, nanay, ha? Pasukat mo na, ha? Ito, nanay, ang 1,000 mo. Ha? Di ba, Ate Jelly, pang merienda mo man lang. Ayan, 200 kay Ate Jelly. Yung humiling, 200. Ayan. Ano masasabi mo, Nanay Gloria? Ate Jelly?
Ah, wala na akong masabi talaga.
No, tanggalin yung face mask nyo, hindi makikita. Huwag kayong matakot. Tayo naman eh. Ayan. Mga walang hiya naman talaga yun ang mga kakonsyal na yan eh. Dati kay Joric, kapit na kapit, sip-sip lang, sip-sip. Ang isa nga, konsyal na nakaupo dyan. Nung panahon ni Joric na ako'y nag-alan, sinita pa ako niyan. At ang sabi sa akin, "Mayor, kung talagang iyan ay pula, sumama siya sa pangangampanya." Walang yun. Nung manalo si Alan, na kay Alan. Di ba? Kilala mo kung sino ka, walang hiya ka. <laughs> Ah, di ba? Ay, ako ate, pag nagsalita, kilala mo ako.
Opo.
Nananindigan ako. Ate Jelly, Nanay Gloria, paano? Panghuling pananalita, Ate Jelly.
Ah, wala nga akong masabi eh.
Wala nang masabi.
Wala akong masabi.
Ah, Nanay Gloria.
Oo.
Eh, ako din po.
Ayan. Halika na dito, Nanay Gloria. Ayan, dito na tayo. Maraming maraming salamat. Ate Jelly, halika na dito. Kagawad Sammy.
Sure.